Uh, maraming salamat. Uh, siguro, let's just open the top to questions.
Bisita, bisita po. Hindi ko po kasi alam sir kung ano kasi kung sino. Kasi ano, ano sir, eh, pag pinipick up namin sir, ah, hindi na po kami nagtatanong kung sino sila.
Sabi ni ano, Victor Manuel, ibang driver daw yan humarap. So, kung ibang driver ito, bayad ito, kung ganun. Diba? Bayad ito. Hmm.
Ano lang po sir. Hindi namin kilala si driver lang po ako sir.
Sumundo ho kayo na hindi pa alam sino sakay pa.
Opo sir, pinahatid lang po. Pina, pina, ano,
Yes, Christian.
Um, for
hindi ko lang alam sir kasi minsan pag ako sir, driver ako sir, tinatawagan lang ako na i-drive ko rito, pintahan.
Sir, last, sino na lang nagbigay sa inyo ng plaka or sino nagkabit?
Wala po akong knowledge sir kung sino.
Yes, sir.
Sa May twenty-five, sa director po ng uh, Orient Pacific, you mention na iniimbestigahan niyo yung plate number seven. Pero it is unusual, sir. Uh, is
Medyo ano yung ano nila eh. Lag yung kanilang ano, yung yung uh, uh, ano ba ito, camera nila.
hello, company vehicle na hindi niyo alam yung specification, particularly the protocol plate number seven. Eh, uh, any comments?
Uh, sir, with, with due respect, uh, like I said earlier, uh, meron po kami, kaming ginagawa investigation. I, I do not like to preempt yung findings po ng investigation. So we would have to uh, uh, we wait for that.
Sir, just a follow-up. Do you know who is the owner of the uh, Orient Pacific Corporation?
Well, uh, it's, it's a company-owned uh, vehicle, uh, sir. No, uh, the
Hindi po sir, ako po ang driver sir.
Kasi imposible po ito no, ano, na, na nagawa-gawa lang yung plate number. Imposible po yan. Ang ganda-ganda ng sasakyan, sasayangin mo. Gagawa-gawa ka lang ng peking uh, plate number. Cyprus Cruz, uh, Cyrus Cruz, shoutout ah.
So driver ka, sino yung nasa kanan?
Kasama ko sir, kasama.
Um, tagpasway.
Hindi po sir. I, ano sir? Hindi po sir.
Ba't po ngayon, ba't po nung time na yun doon kayo dumaan?
Sir?
Ba't po nung time na yun doon kayo dumaan?
Yun nga sir, eh, linggo po yun sir. Akala ko sir, eh, pwede ako makapasok sir. Kasi nagmamadali po ako sir.
Bakit po nyo naisip na pwede
Nagmamadali ka, bakit? Dahil natatay ka? Ay, pasintabi po sa mga kumakain ah.
dumaan doon?
Sumasakit, sumasakit kasi yung tiyan ko sir eh.
Oh, yun yun. Ba't sumakit tiyan mo? Alam nyo, mga ganun dahilan, di ako maniniwala dyan. Kasi, wala nang ibang may palusot, yun na lang eh. Dahil sumasakit yung tiyan mo, gagawa ka ng mali. Oh. So may tama nga ito sa tiyan. Ay, tiyan. Sa tiyan ba o sa utak?
Eh, medyo na-feeling well ako noon sir.
Pang isa. Bodyguard ba yun or driver?
Hindi sir, kuwan lang yun sir. Kasama lang kami sir. Sinama, sinama ko lang po sir.
Hanap niyo sa bahay niyo? Inaalam niyo ba ho kung saan sila pupunta?
Sa school, school lang pumapasok yun sir.
So, thank you, sir. Next question po. Yes,
Ah, ma'am, follow up.
Sabi ni Rokawa, Jazz, ito yung vlogger na kupal. <laughs> Ay, shoutout sa mga kinupal ko dyan ha, mga putang ina nyo lahat ha. Ah, next time, ah, pasok lang kayo para makupal ko kayo ha.
Lang, kasi nabanggit nyo kanina, hindi nyo kilala yung sakay nyo. Pinick up nyo lang sa kumpanya. Ibig sabihin, dapat inaalam nyo kung sino yung pangalan at naglalag kayo dyan bago kayo lumabas sa kumpanya, nakalag yan.
Yes, sir. Sorry to cut you, sir. Sorry to cut you, sir.
Sir?
Next question na lang po.
Sir, sorry, yung sasakyan po na ginagamit ninyo, sir.
Ano? Ni sir? Ano pa ulit?
Para maano sir, ma, ma, ma ano yung ano sir.
Para mabilis silang magsalita eh. Ah, normal lang natin.
Kasi nagkasala ako sir.
Ay ulit sir yung sinabi niya, para po maano yung pangalan ni sir? Bakit daw?
Para maklear po sir ang pangalan ko sir, para kasi matapos na managutan ko yung kasalanan
Pangalan niyo.
Di ba, ito yatang, yung driver yata ng S U V, no? Di ba yun yung nagpakyo-pakyo daw? Nag-dirty finger daw yun. Ah, Rosalina Kasuga, shoutout ah. Oh. Sino ba yung talagang nakakita dun sa uh, full video? Ay, nag-dirty finger daw eh.
ko sir kung ano man ang nagawa ko. Ako po'y humingi ng sorry po
Okay.
Last.
sa nagawa ko.
Ganun na lang. Ganun na lang, sorry na. Pero, ang tanong dito, siya ba talaga to? Diba? Kung siya to, eto ah, kung siya to at gag sasabihin sorry lang, eh malabo yun eh, diba? Malabo, parang hindi, hindi uh, uh, katanggap-tanggap. Diba? Oy, shoutout kay Rukawa dyan sa pakisabi sa nanay mong putang ina mong nanay na namayapa na ngayon, ah, bumalik siya. Bumalik siya magpakita sa akin dahil putang ina ng nanay mo, pag umpugin ko kayo ng ano, nanay mo. Hmm? Tang ina, patay na yung nanay mo pero amoy amoy lu, amoy lupa pa rin. Tang ina niyan. Ah, Rukawa Jazz ha. Sabihin mo yung nanay mo, putang ina mo. Papuntahin mo sa akin. Hmm. Eh wala, ganito po tayo, damay-damay po tayo. Ah, eh di mas masaya, di ba? Oh, high blood ka, boss? Ah, hindi, bakit? Tauhan ba kita? Pinapasahuran ba kita para sabihan mo akong boss? Gago ka? Ha? Wala akong tauhang mabaho. Oo, nag-dirty finger pa. Ang tanong, ito ba yung nasa video? Yung nakuhanan dun sa uh, sasakyan? Kasi naka-blurred kasi yung nakita ko eh, no? Naka-blurred kasi yun eh. Ewan ko, ba't nila pinakita yung mukha? Oh, dapat nilabas na nila. Diba?
Can I go to the lawyers, please? Can I get the complete legal name of the company?
So, iba to. Okay. So, pag mapatunayan siguro na ito ay uh, sinungaling, nagsisinungaling, 'di ba? Ay dapat sampahan to ng kaso to. Oh, patong-patong na semento. Ay, kaso pala, kaso. Ah, parang hindi yan.
Complete legal name. I'm addressing the, the lawyers, please. And can I get your name also?
Uh, good, good morning, everyone.
Good morning, ma'am.
Yes, I am Attorney Maria Julieta Santos. The name of the company, Maria Julieta Santos po.
Maria
Uh, the name of the company is Orient
Ano kasi to eh, mag-i-election kasi. So, kailangan pagtakpan yung pangalan ng senador na yon. Gano'n naman talaga. 'Di ba? Pagtatakpan at pagtatakpan yan. Hmm. Malapit na eleksyon eh. Masisira nga naman yung pangalan nila. 'Di ba?
Pacific Corporation.
Orient Pacific.
Yes, yes po.
That's the legal name. Um, would you deny or confirm that it is connected to the family of a certain public figure?
As of the
Pasensya na po ha. Eh, medyo sa kanila yan eh. Problema nila yan eh. Yung kanilang camera medyo lag. Ah.
moment, we cannot confirm. The, the names of the directors and stockholders may be found in the S E C. It's a public record. And right now, we are not authorized to divulge their names due to their rights also, privacy po. No, but, uh, it's, uh, available if you want to take a look at the names of the directors.
Uh, because a wife of a public figure is reflected on one of the directors' names?
Uh, as I mentioned, uh,
Po niya. Ito po, isa rin, one thousand din po ito. So yun po yung violation niya sa uh, dito sa incidenting ito,
Parang tinikitan yata siya dyan eh. Ah.
yun po yung violation.
Sir?
Siguro,
Tapos may multa daw, nine thousand. Pagkamura naman.
dagdagan ko lang.
Oh, yes, sir.
Ito yung preliminary findings natin based on the admissions lang na ginawa ng driver today. No? But of course, we will issue a show cause order, further investigation po to. No? And uh, if it's found dyan, pero baka madagdagan pa,
Lagay sa register. Yung driver, ligtas yung tatlong kasama.
uh, hindi na namin, on the administrative liability side, hindi na sakop yung nakasakay. Yung driver and, driver and registered owner.
Ah, okay. Well, just one last to the company, sir. I know protocol thing.
Well, alam mo, meron kasi mga temporary plates.
Company car tapos number seven yung uh, plate number. Alam mo yung mga ganong uh, ano, ini-issue lang po yan sa mga senador. Ngayon, ano ba tong company na to? Bakit may plakang plate number? Diba? Nakakaduda to ah. So kailangan talagang imbestigahan to ng ano ng uh, imbestigahan to ng maayos kasi parang pinagluloko na tayo eh, di ba? Ah.
Yung mga ganun. Pero what we can honestly say is that that's not an L T O plate. They are not, they, they are not trying to fake it.
Not issue.
They are not trying to duplicate the L T O. Yung sa mukha ng plaka, which we have asked them to surrender.
Oh.
No?
Oh.
They are not trying to duplicate the L T O plate. On its face, alam na namin, hindi amin yan. Eh.
Hindi nyo in-issue. Pero pwedeng,
Tapos itong L T O parang ewan ko, pinag, may, parang may pinagtatakpan eh, no? Oo. May pinagtatakpan, bakit kaya?
ano mong nature ng plate na gagamit nila, sir?
Oh, ang tanong, bayad ba to?
Ang tawag
Bayad ba? Oh, tanong lang po yan ha. Tayo po ay nagtatanong, bayad ba?
namin, unauthorized plates. Parang, parang may ibang sasakyan, nakikita natin, di ba?
Unauthorized na lang tayo.
Minsan, gumagamit sila ng uh, ibang plaka. Nakikita naman namin yun based on.
Lumang seven ba yun, sir?
Uh, it's not lumang seven. Hindi, wala anong lumang seven.
Hindi, ibig sabihin, maybe plus Congress,
Hindi, wala. That plate has never been issued. Yung, yung design na yon, yung plaka mismo, never been issued by L T O.
hindi yun. To the company, sir, why do you have that? Why do you have that thing? I know it's subject to investigation for the, pero why would you have that, sir?
Yes, yes, yes. Uh,
May
Ay, at least the driver, doon sabi namin, para lahat na, para
I am Rose Perica, your moderator. Thank you po.
Ma- ma- magulo, magulo yung kanilang live. Naka-live to eh. No, medyo lag po yung live nila, no? Oo. So, sana, actually si Senator Tulfo, eh, pinaimbestigahan din naman to, no? So, sana malaman talaga kung sino yung uh, talagang driver kasi uh, naka-blurred kasi yung ano, yung, yung uh, dun sa video, naka-blurred yung mukha ng tao. So, hindi, hindi natin makita o ma-confirm na kung siya ba talaga ito. Ito, ito. Oo, siya ba talaga yun yung nandun sa sasakyan o hindi? Or maaari na kumuha sila ng, uh, ito ay akin lang naman ha, maaari na kumuha sila ng tao para magsalita dyan, no? At gumawa ng uh, pambubula, 'di ba? At uh, maaring bayad din ito, 'di ba? So, hindi ko kasi nakita yung talagang video na uh, hindi siya naka-blurred, no? Halos lahat ng nilalabas sa mainstream media is naka-blurred po yung muka, no? Bakit yung pinoproteksyonan yung mga ganong klaseng tao? Oo, huwag nyo nang i-blurred, di ba? Huwag nyo nang i-blurred.
Pag, pag ano naman, pag, uh, pag uh, normal na Pilipino, nakasagasa, ipapakita yung muka. Kasi, siyempre, walang kakayahan, mahirap lang, nakasagasa. Papakita yung muka. Pero pag mga ganitong klaseng sitwasyon, i-blurred-blurred nyo, wag na, di ba? O, halimbawa, uh, si, uh, si sino bang nandito? Ah, wag na lang. Basta may, halimbawa, may nakabangga dyan. O, dumating yung mga media, binidyo-videohan yung nakabangga. O, ilalabas nila sa uh, balita nila. Hindi naman naka-blurred yung muka. Pero pag medyo mabigat yung ano, uh, mabigat-bigat yung na naka, uh, ano nila, katulad nito. O, 'di ba? Plakang number seven yung S U V, tapos binidyohan nila. Pag nilabas nila sa balita nila, i-blurred na yung muka. Kahit nagpakyo-pakyo pa yan doon, dahil uh, bigatin yung tao na to, or yung uh, may-ari ng sasakyan, i-blurred nila yung muka. Diba? Napaka-unfair talaga. Hmm.